Hello uh, mga binati og minahal kong matalom nun. Okay, uh, today is Monday. niya yeah. uh, maunonig matalong matalom bordok na to guys. Nag-construct nga to. Uh, sa gym guys. Anay na, mga tindahan. ni update. There sa uh, matalom bordok. Kung manghinaot nga ato gayong suro Ang matalom bordok. Aron mo bibukin eh. Uh, nanginahang lang ko sa inyong tabang guys Unya, ano kung masoroy mo ado na tayo mapalit dere guys tay mga stallion soft drinks uh, maupan eh pero atong paningkamutan nga uh, makuan salamat din sa ato ang uh, kauban sa servisyos mamayang <laughs> naghatag o financial salamat ma'am sa ang hangyo uh, ano nga sugot ka ma'am nya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo uh, dire sa lungsod sa Matalom uh, welcome tanan nga mo invest og negosyo uh, dire sa lungsod sa Matalom ang lungsod sa Matalom uh, nanginahanglan og mga negosyante uh, nanginahanglan og mga investor ako manghin out nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante Uh, diri sa lungsod Sa matalong. Nang Nanginahanglan ko sa inyong tabang guys Aron ma-realize At sa request ng mga Kinahanglan doon Ang pagtinabangay Sana itong matag-usa Dari sa lungsod sa matalo Aron makabot na to, ang damgo Alang sa lungsod okay. Iko pipi, tinuray nga mo servisyo With a purpose Alang sa kayuhan Sa tanan o galambuan diri salungsod sa okay today is september 2 sogo ng pasko guys okay mayong pasko advance kaninyo mataluman